Grace, natukoy na ba ang sanhi ng pagkakasakit ng mga ito?
Yes, June, base nga sa inisyal na resulta ng isinagawang water testing, kinumpirma nga ni Dr. Celia Flor Brillante, City Health Officer ng Baguio City Health Office, na positibo sa fecal contamination ang tubig ng isang establishmento sa Central Business District. Pero June, hindi muna ito inilabas ng City Health Services Office ang detalye ng resulta habang inaantay pa nila ang iba pang resulta ng water analysis ng iba pang establishmento. Hindi kaila kay Baguio City Mayor Benjamin Magalong na maaaring maapektuhan ang turismo sa lungsod matapos nilang ideklara ang outbreak ng acute gastroenteritis kahapon. Ngunit ayon sa alkalde, hindi nila dapat itago ang impormasyon sa publiko dahil mahalaga ring ikonsidera ang lahat ng mga taong dumarayo sa lungsod. Gayunman, naniniwala si Mayor Magalong na matatapos rin ito sa lalong madaling panahon, lalo't may mga ginagawa na silang hakbang upang pigilan ang lalo pang paglaganap ng sakit.
Open government, people should know what is happening. Good or bad, they have to know. Otherwise, hindi nila alam kung anong gagawin nila. But if well-informed ang public, then alam nila kung anong course of action na gagawin. In the same manner that kung well-informed din ang ating mga turista, so pag-agyas nila rito, kung sila, sisiguraduhin nila na pag-iinom sila ng tubig, juice, kailangan na lang bottled water or purified water.
Batay sa huling tala ng City Health Services, umabot na sa 2,199 ang bilang ng mga pasyenteng apektado ng acute gastroenteritis sa Baguio. Mula sa bilang na ito, 492 ang humihingi ng konsultasyon mula sa mga health facilities, habang mayroong mahigit sa 64% ang may sintomas ng sakit. Base sa monitoring ng City Health Services, sinasabing karamihan sa mga na-ospital na tinamaan ng sakit ay kumain sa isang food establishment. May ilan ang nag-take out ng order, habang ang iba naman ay kumain ng lutong bahay at iba pang kadahilanan.
The initial po that we have out of the five, may positive po na isa pero hindi po siya significantly na very high. It's still within the acceptable na result. At least the initial, because we only went to few establishment at that time. So but after, since Monday, marami na po kami kinolect.
Bukod sa Baguio, ilang kaso na rin ng diarrhea ang naitala sa mga karatig na lugar sa lungsod.
June, kanina ng alas 3 ng hapon ay nagsimula na ring nag-monitor ang Department of Trade and Industry Cordillera sa mga establishmento dito sa Baguio na nagtitinda ng mga bottled water dahil may nai-report sa Mayor's Office kay Mayor Benjamin Magalong na may mga nagbebenta raw ng mga bottled water na overpriced. Kaya naman kanina ay sumama tayo, ang team ng UNTV ay sumama sa DTI car para nga mag-inspeksyon kung meron ngang mga pagtaas ng presyo ng mga nagbebenta ng bottled water. Yan muna ang balita mula dito sa Baguio City. Balik sa'yo, June.
Ibig ba sabihin yan, Grace, ay kulang ang supply ngayon dyan ng bottled water?
Hindi naman, June, kanina at sa ating panayam doon sa may-ari ng isang grocery store kung saan tayo pumunta kanina na nag-inspeksyon ng DTI, ay marami pa rin silang stock. Pero kanina napansin natin na yung mga nakadisplay na bottled water, lalo na yung mga 5 liters na bottled water, ayun yung mga napaubos na. Pero tiniyak ng mga business establishment na wala namang pagkukulang doon sa supply ng bottled water dahil meron pa silang mga darating na mga stocks itong weekend. June.
Lumalabas, Grace, doon sa pagsusuri, no, na kontaminado yung tubig, ano, ng maaaring dumi ng tao o hayop. Grace.
Hindi pa nagbigay ng detalye, June, kung ano yung binanggit doon sa resulta doon sa water contamination doon sa nakita nila doon sa out of 12 na na-monitor nila o na-inspect doon sa isinagawang water testing, June. Pero bukas o mamaya ay makipagpanayam ulit tayo sa City Health Services Office kung ano na yung update, lalo na kay Mayor Magalong, dahil sabi niya rin kanina na talagang meron mga turista dito sa Baguio City na nag-book itong weekend pero nag-cancel nga dahil nga itong outbreak, June.
Ay, clarify ko lang, Grace, ano, 12 establishment ang sinuri. Ilan yung nag-positive?
Isa, June, yung nag-positive doon sa mga sinuri nila sa water testing, at mamaya ay ilalabas na rin ng Public Information Office kung ilan na yung mga nagpositibo dahil kahapon hanggang kanina ay ongoing pa rin yung kanilang ginagawang massive water testing sa mga establishmento, lalo na, June, yung mga water delivery at saka yung mga nagbebenta nga ng tubig dito sa Baguio City kung tinitingnan nila kung itong water na ito ay kontaminado. June.
Sabihin nga, yung sa 12, Grace, meron pang hindi lumalabas na resulta. Tama ba yan, Grace, sa pagkakaintindi ko?
Yes, June, hindi pa lumalabas. Kaya naman ang ayon sa Department of Health Baguio ay hinihintay na lang nila yung resulta ng iba pang establishmento para nga minsanan na lang yung kanilang pagre-report kung ilan ba yung mga establishmento dito sa Baguio City ang magpupositibo sa water contamination. June.
Patuloy kaming aantabay, Grace, sa ulat na yan. Maraming salamat. Grace Flores, nag-uulat mula sa Baguio City.